Ayan guys, kakain kami ngayon. Ang pagkain namin ay ito lang pero masarap yan guys. Ayan. Ensaladang talong lang ang ulam namin, yung tira kahapon. Anong masasabi mo sa pagkain natin na ibalin kahit yan lang?
Okay lang, basta may makain.
Ayan, hindi lahat ng
Masarap to, guys. Masarap, oh.
Masarap yan kasi may halo-halo na yan, karne, tsaka ano, kumpleto na rekado yan.
Kaya nga.
May itlog, o di ba?
Wala na, tataba na talaga.
Ayan, kakain na kami guys. Ay, sama na yan.
Kain ng ano?
Guys, kakain kami guys. Simpleng tanghalian lang ito ng aming pagkain ni Evelyn. Yeah! Kain tayo!
Kain.
Ensaladang talong naman guys, masarap kasi ito. Ayan. Nakatikim na kayo ensaladang talong. Hindi lahat naman ng oras ay puro mukbang na masarap na masarap na masarap. Pero alam nyo guys, masarap itong pagkain namin. Kumpleto kaya yan, Evelyn. Alam nyo guys, sobrang init talaga dito sa Taiwan. Naligo ako, hindi pa ako nag-blower ng buhok. Yan, bagong ligo si Inday. <laughs> Yung isa dyan hindi naliligo. <laughs> Puro Facebook ang inaatupag. Tawag, tawag, tawag.
Oh, niligo din ako.
Pero ako guys, naligo. Ayan. Naligo na ako kasi ang init. Ayan, umpisan ko na ang pagkain. Puro pakit na lang ginagawa ko. Sarap.
Wala namang hindi masarap sa akin.
Sarap. O, ano masasabi nyo? Simpleng pagkain lang namin ito guys, pero ang sarap lang. Sarap. Di ba? Tapos ito guys, yung ensaladang talong. Ini-steam ko lang to, tapos lalagyan ko ng bawang, suka at saka toyo. Sarap. Sarap. Ang sarap talaga guys. Parang ano siya guys. Tapos siyempre, kakain ako ng fresh na gulay. Mas gusto ko pa yung fresh kaysa sa niluluto. Ayoko naman niluluto na gulay. Sarap. Sarap na.
Kutsara at saka anong gamit ko? Chopstick.
Malasa ang kanin, siyempre.
Wala ko na kaya dyan yung tira kagabi na ano. Dala niya galing sa ano. Sa school. Kaya ang sarap. Feeling niya, mauubos ni Evelyn talaga yung kanin kong niluto.
Merienda yan. <laughs>
Parang ano ba yun? 1/4 kilo yata ang niluto ko. Pero sarap talaga guys. Ang sarap ng ensaladang talong. Mag-try kayo guys. Wag naman puro lagi na lang karne-karne. Kailangan din naman natin ng gulay. Di ba? Ang sarap. Ay. <laughs> Alam nyo guys, bakasyon na dito sa Taiwan. Kaya baka madalang na kami ni Evelyn makapagmukbang kasi siyempre, alangan namang magmumukbang kami, nandito yung mga amo. Bakasyon na dito sa Taiwan. Ang pasukan na uli ay September. Magkaiba sa Pilipinas at saka sa, ano, sa Taiwan. Natatakot ako, Evelyn, baka ubusin mo yung kanin.
Hindi na makahigad eh.
Baka kay delikado yung iyong kalusugan dyan sa niluluto kong mga pagkain. Lakas mo na ngayon na yun. Hello! Ilan ang kilo mo, Evelyn?
53.
53?
50 na yun. Tumataba na natin.
53 siya, guys. Ako 50 lang. Tama lang yung edad ko na ang kilo ay ano, 50. Not so thin, not so fat. O, di ba? Saka alam nyo guys, pag hapon, tumatakbo ako. Paikot-ikot dyan, paikot-ikot dyan. Umikot. Kaya sanay na sa akin yung mga tao dito sa kapitbahay ko pag hapon ay tumatakbo ako. Paikot-ikot lang dyan, oh, di ba? Ang sarap ng feeling guys pag tumatakbo ka. Kahit na 15 minutes, kahit 10 minutes na itinakbo mo na madahan-dahan lang na takbo.
Ay, ibig sabihin, ay jogging yun, ano.
Mm.
Subukan mo kayong gumanon. Parang nahihiya ka magtatakbo. Nahiya ka, no? Nahiya siya. Ayaw niya maglakad. Ayaw niya magtatakbo.
Hapon, nagkakanta-kanta ko dyan.
Pero ako, sanay na ako, guys. Sanay na pati yung mga kapitbahay na ako na, ano, nakikita nila na tumatakbo ako tuwing hapon. Ang laki ng kain ko, ah. Pero maliit lang ilalagyan ko ng kanin, oh. Tingnan mo. <laughs> Kala mo, ah. Basta, tanghalian kasi, guys, kaya gutom.
Wala kasi ng almusal. Tinapay na.
May almusal ka rin.
Tinapay.
Oh, at least ganun yun. Almusal tinapay. Baka imik ako ng imik tapos hindi pala tayo nakabidyo. Patay natin. Sayang lang yung effort ko, ah.
Ano yung binukbang ng anak?
Ha?
Yung pumalit sa nung namatay na vlogger.
Kung ano-ano na lang.
Hmm.
At least ano, parang nakamove on agad sila, family nila.
Baka kumikita yung channel niya.
Kumukita na yun kasi half million na kaya yung ano nun.
Subscribe.
Subscriber. Ay ano, followers. Alam nyo guys yung ano, yung vlogger na kamamatay lang na namatay sa ano, yung pagkain ng mga ano, ng mga putok-batok. Yun ang nagpatuloy na ng pagbablog niya yung mga anak niya. May sa tatlo siyang anak, puro lalaki. Pero mga bata pa. At least dire-diretso yung kita ng kanyang followers. Hanggang sa siguro magbo-boom yun kasi ang gagaling ng kanyang mga anak. Nag-uumpisa ng mag-vlog. Siguro hindi nyo kilala yun guys. Dong Pang yun. Yun yung pangalan ng kanyang page. Dong Pang. Kaya nasubaybayan ko yung buhay nun. Naawa talaga ako, naiyak. Wala na ba rin dyan? Wala tayong inumin. Feeling ko may reynan ako. Ang lakas kong kumain ngayon. No? Kaya nga.
Ito pa lang lahat sa akin.
Ayan o, ayan, lumalako ng mga baba. Ang lakas-lakas kasi kumain o, ayan. Pero I promise you guys, hindi ako kakain ng kanin sa gabi.
Oh, hindi ako kumakain ng kanin sa gabi. Puro ulam lang kinakain ko. Gayahin niyo ako, guys. O, di ba kung hindi ako nagsaing, di wala akong pagkain.
Feeling ko sa bagay kasi mataba nga ulit eh.
Di maiging nga. Oo nga.
No?
Feeling ko nga. Sana tuloy-tuloy yung pagtaba niya. At saka sana magpakabait na siya.
Sana nga.
Ang sarap. Huwag na kayo magtaka, guys. Kung tuwing kakain kami, may kinakain akong sariwang gulay. Hindi naman kami may lahing kambing. Wala kami lahing kambing! Pinapakita ko lang yung mga healthy food na kinakain ko. Sarap. Meron pang dry masarap pala yun. Sabi niya, kasya na yun sa inyo yung pagkain niya. Hindi niya alam.
Hindi niya alam na kulang pa sa tulong.
Yan, itry nyo guys, magluto kayo nitong ensalada na ano, talong. Basta ano lang guys, i-steam nyo lang yung talong. Tapos pagka-steam, lagyan mo ng toyo at saka suka. Tapos bawang na dinurog-durog. Sarap niya. Kaya na, nagsasawa ako sa prito. Ayoko na lagi prito. Kaya, ensalada na lang, no. Hindi kasi maganda yung palagi na lang puro prito yung kinakain. Kain ka pa ba? Huwag mo ko iwanan.
Ang bagal mo kumain eh. Nakailang sandok na ako eh.
Kain ka ng kain kahit ubusin mo pa yan. Magkwento ka muna kung anong masarap na pagkain mo nasa Pilipinas ka palagi.
Please God. Pinobre lang naman na pagkain.
Ano?
Pinobre.
Ano yung pinobre?
Pangmasa na pagkain, pangmahirap.
Pinobre daw. <laughs> Alam niyo yung pinobre? Wala akong alam sa pinobre.
Mga Bisaya, alam niyo yan.
O, di ba malapit na matapos yung aming video ni Evelyn? Oh, di ba? At least nakagawa agad kami ng isang video. Para-paraan lang yan, guys, para magkaroon ka ng ano. Huwag na kayo titingin doon sa aming mga muscle.
<laughs> Isang lalaki.
Pero tingin mo lang malaki ako, guys, pero 50 kilo lang talaga ako. Pag nakatindig lang ako, maliit lang ako. Pag nakaupo, oh, ang hanghang. Anghang. Ayan mo yung talong. Ubusin ko to.
Busog na ako. Ubusin mo.
Ayan guys, so ubusin ko yung talong. Alam nyo guys, ang talong daw maganda sa puso talaga yun. Kung merong kasakit sa puso, basta mayroong dinaramdam ka sa puso, mas maganda raw kumain ka palagi ng talong. Sabi nga, totoo nga yun, sabi daw. <laughs> Hindi ko alam kung totoo, pero feeling ko lang totoo kasi gumaganda yung tibok ng puso. Dug, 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 dug. <laughs> Gumaganda yung tibok ng puso ko pag kumakain ako ng talong. Alam pa kung anong isipin <laughs> ng viewer.
Lagot ko tayo.
<laughs>
Talong ka ng talong. Sabihin, namimiss namin yung talong.
Baka kung anong isipin ng mga viewer kung anong talong. Eh, talong lang ito. Itong talong lang na ito yun yung nakakapagpaganda ng tibok ng puso ko. Hindi ko anong talong. <laughs> Bakit ako nag-isip na kung ano-ano? Sarili kong...
Kanina ka pa si talong.
Okay na guys, bye-bye na, paalam. Tapos na pala. <laughs>
Kanina pa siya yung masarap kumain ng talong. Pangpaganda ng puso.
Okay na guys, bye-bye. Maraming salamat. Tapos na kami. Oh, ayan, bye-bye na Evelyn.
Bye!
Bye guys! I love you all. Thank you for watching.